Magandang araw sa inyo. Pag-uusapan natin ay tungkol sa body odor at ang paggawa ng natural na deodorant. Marami sa problema natin ay nagkakaroon ng anghit. Ganito po yan para mapuksa ang bacteria sa ating kilikili. Kumuha po tayo ng cotton balls at 70% alcohol. Yan po. At ilinis ito sa ating kilikili. Yan, ililinis nyo pong ganyan bago tayo maglagay ng deodorant. Ngayon, dalawang klase ang pwede natin gawing deodorant. Pwede yung dry. Kumuha lamang tayo ng cornstarch mula sa ating kusina. Yan, isang kutsara ng cornstarch, isang kutsara ng baking soda. Yan, paghaluin, at yan ngayon ang ipapahid ninyo sa inyong kilikili. Ipapahid nyo para hindi mamamawis ang inyong kilikili. Kung gusto nyo naman po ng wet o yung mamasa-masang deodorant, kukuha naman tayo ng coconut oil. Ito po yung oil ng niyog. Ganon din po, lalagyan po ng isang kutsara ng cornstarch mula sa ating kusina, isang kutsara ng baking soda. Tapos po haluin at pwede nyo itong ilipat sa mga lalagyan para paulit-ulit ninyong magamit. Nakita natin na itong cornstarch at itong baking soda ay nag-absorb ng moisture ng kilikili at nag-neutralize din ng acid. So sa ganitong paraan, maiiwasan natin ang body odor o yung anghit. So sana po nagustuhan nyo itong mga ginawa nating natural na paraan. Salamat po.